Ayan, natanggal ko na yung manibela at saka front shock absorber mga tol. So tanggalin na rin natin tong nut ng steering post mga tol, para matanggal natin tong ball race cap at oh, knuckle bearing niya, no. Knuckle bearing pa lang nakakabit nito mga tol. So tanggalin na rin natin tong nut niya mga tol. Adjuster nut. Pukpukin lang natin pag counterclockwise mga tol para lumuwag siya. Yan. Pwede natin hugutin yung steering post mga tol. Tapos tanggalin natin tong cap niya mga tol. So sungkitin lang natin to ng bakal mga tol, no. So gagamitin ko tong ten millimeter T-rings mga tol para sungkitin natin yun. Dahan-dahan lang sa pagpukpok mga tol. Yun, nalaglag na. So tingnan nyo mga tol, may tama na siya mga tol, no. So yan yung dahilan kung bakit matigas at saka pumapalag na yung manibela natin pag niliko. Tapos tanggalin na rin natin tong cap na sa ibabaw mga tol. Ayun, natanggal mga tol. Tapos punasan natin mga tol. Tapos ikabit natin yung bago na mga tol. So ball race cap yung ipapalit natin mga tol. So balik natin yung cap ng ball race. So yung, yung lumang cap na tinanggal natin mga tol, yan yung ipatong natin para yun yung pupukin natin mga tol, no. So ito mga tol, ito naman yung sa ilalim. So replacement ball race cap lang ito mga tol. So lagyan natin ng grasa, kunting grasa mga tol, para dumulas siya mga tol. Para madali lang siyang pukpukin. Pasensya na pala kayo mga tol, medyo sinipon tayo mga tol eh. Kaya iba yung boses natin.
Yan mga tol. Kunting pukpok lang, mahinang pukpok. Tapos pag bumao na siya mga tol, yung lumang cup na tinanggal natin, yan yung panggawa nating pangsapin mga tol para bumaon talaga siya mga tol, no? Yan mga tol, yan yung gamitin natin para bumaon talaga siya. <coughs> Pasensya na kayo mga tol, nadali tayo ng flu mga tol, no? Nagpabaksin pa naman tayo ng flu vaccine, pero tinamaan pa rin tayo mga tol. So pukpukin lang natin na paikot-ikot mga tol hanggang sumagad siya mga tol, no? Yan, sumagad na siya mga tol. Kaya hindi na matanggal <laughs> yung pinagsapin natin mga tol. So gagamit lang tayo ng vice grip. Yan, tapos pukpukin natin yung vice grip para matanggal mga tol. So dito naman mga tol, sa steering post, tanggalin naman natin tong knuckle bearing na nakadikit, no, sa ilalim. So punasan muna natin mga tol. So yan mga tol, oh. Pasensya na kayo mga tol, malabo yung camera natin pag naka-zoom mga tol. Ayun, tanggal na mga tol. May mga gamit pala talaga na pangtanggal nito mga tol, no. May mga pusher, mga puller na para matanggal tong ball race cap o, o kaya knuckle bearing mga tol. Pero ito sa video na to mga tol, pinakita ko yung pinakasimpleng paraan ng pagtanggal, no. Para kung mag-D I Y kayo sa bahay, so hindi nyo na kailangan yung mga tools na ganun mga tol, no. Pok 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 lang. Tanggal na natin, kabit na natin, mapalitan na natin ng ball race cap mga tol, no. Dahil alam ko naman na wala rin kayong mga gamit sa bahay. So lagi yung tandaan mga tol, yung lumang yung luma na tinanggal, no, yun yung gawin yung pangsapin para pag pukpukin nyo mga tol, hindi masisira yung bagong papalit natin, no. So, lagyan natin ng grasa, tapos ilagay na natin yung bulitas niya mga tol. Yan. Tapos pasok natin. So huwag kayong mag-alala mga tol, no, kasi hindi naman hindi naman magkabaliktad yan kasi yung malaki yung sa baba mga tol. Yung cap ng baba mas malaki kaysa dito sa itaas, no.
Tapos lagay na natin yung cap at saka yung adjuster nut niya mga tol. So ganyan lang mga tol. So nakabit na natin mga tol, no. So higpitan natin yan mga tol, pukpukin natin mga tol.
Dito ako.
Yan, pukpukin natin dyan sa may hiwa ng adjuster nut.
Ako. Di ah.
So, kalkulahin niyo lang mga tol na hindi naman masyadong mahigpit, no. Baka hindi naliliko yung manubela. So hindi na mahigpit, hindi rin maluwag. So kabit na natin mga tol. So ikabit na rin natin tong headlight assembly mga tol. Kung paano natin tinanggal kanina, ganun din pagkabit mga tol, no. So ayos na yan mga tol. So ibalik na natin yung nut ng steering post. Tapos ibalik na natin yung manubela, yung absorber shock, lahat ng tinanggal natin. Tapos iti-test drive natin mga tol. So okay na yan mga tol. one hundred percent sure na yan mga tol, no. So maraming salamat sa panonood mga tol. Hanggang dito lang muna yung video natin.